For today's video, hindi ko alam kung anong tawag dito eh. Ito yung gagawin mo sa sabaw. <laughs> Ang haba! Ah, ang tawag dito ni Amo ay elephant trunk. Elephant trunk. Yung parang ano, yung ilong ng elepante. <laughs> Yun ang tawag sa kanya. Elephant trunk. First time ko magluto nito. Hindi ko alam paano. Hindi ko alam paano ito babalatan. Ay, madali na siyang balatan pala. Yan. Parang na-over yung blanch ko. Parang lumambot na siya masyado. May buha-buhangin pala siya sa loob. Yan, natatanggal yung balat niya. Yun. Yung balat niya. Ang hirap na ng balat niya. Hindi ko alam kung kailangan ko ba itong biyakin. Baka hindi na kailangan. Ah, tsura niya. May ano siya sa loob. Hindi ko alam kung kailangan ko itong buksan. Baka, parang siyang oyster. Hindi ko alam kung ano to eh. May mga ano siya sa loob. May mga dumi-dumi. May mga buhangin. May mga lumot-lumot. Kaya pala elephant trunk ang tawag sa kanya. Para talaga siyang ilong ng elepante. Yung mahabang ilong ng elepante. Ganun ang itsura niya. Gagawin siyang soup. Kaya may dalawang butas din siya sa ilong. Parang nga siyang ilong ng elepante, no?
Wow, ang haba. So, ayan na, malinis na siya. So, gagayatin ko lang daw siya ng apat na gayat ba? Yan, mga ganyan kalalaking size. Yan. Diba? Ganyan lang siya. Ito yung binlanch kong pork, mga pork bone, tapos yung shellfish. Yung malalaking sa soto eh. <laughs> Na tinuyo. Yung sa mga pinatuyo nila. Shellfish. Ayan. Yan, kumukulo na yung aking tubig.